Hi, hello, Magu, I mga mima ko. So, if you're new to my channel, make sure to like, share, and subscribe to my YouTube channel. 10 facts about me is my name is John Argel Rivera Ilagas. Age ko po is 22 years old. School is National University Das Mariñas. Where do I live? I live at las Mariñas Cavite. Hobbies ko po is um, playing volleyball, dancing, and sometimes singing independence on mood. Siblings, so balapo. I'm only child po. Yes. Course in college is BS Hospitality Management, so Bachelor of Science in Hospitality Management. I love music. Yes, guys. So mga I is Pwede gusto ko pa yung mga music like yung mga P-pop uh, po. Mas, hindi po yung mga genre like P-pop or pwede rin yung jazz. Pwede sa mood pero ano. Like kadalasan naman yung mga pinapakita ko like P-pop po talaga. Like. And my favorite colors is um, blue, yellow, and uh, hindi na makalitas sa kulay, diba? Puro yellow. Blue, yellow, and white po. So, ayun. Um, sa mga hindi po nakakaalam, like, syempre, bago pa lang din na channel na to. And, I don't like cockroaches. So, yun po. Um, yun po yung mga takot ako, like, yung mga nalipad na ipis, ganun. So, 10 facts na siya. So, ayun. Guys, thank you for watching. Yan lang muna for today's kasi, like, um, basta yun. Di lang muna for today's video. Kung nabitin kayo, just comment down below kung ano yung, kung ano pang gusto nyo pa yung like, idagdag sa 10 facts ko or gusto nyo 15 facts or something. Pwede naman. So, just comment down below sa mga gusto mag-comment. And, make sure na nakasubscribe kayo or naka-like kayo sa video na to and subscribe sa aking channel. So thank you guys, bye bye.